So ito, mga kasiman, sobrang laki na naman, mga kasiman, na palos.
Parang drum naman
to. Parang drum, <laughs> parang drum na naman daw, mga kasiman. So, mga ano, may kuha na tayo, mga kasiman, na tatlong palos, no? Ito parang kanina parang salbabida lang. Ngayon daw, mga kasiman, sobrang laki talaga, no? Parang drum daw kalaki to. Andito lang daw sa labas-labas, no? Kasi ilang beses na daw sila nagkawil dito, napuputol yung kawil nila, no? So ito na, ito na.
Siway, siway, siway.
Ah, siway? Ari,
siway, puta galagabong siya, dumagwa pa.
Baw, hindi ka. Kamsakan. <clears throat> Magwa pa sa kuno, mga kasiman po.
Pasiway. Ayo, ang lipot ang tani.
Nga, sige lang, kay ara. So daw palak-palak sa mga kasiman, daw magwa pa kuno. Sus, dako kuno, daw drum ni kuno, mga kasiman. <laughs> Ito yung guide natin, no? Tuwang-tuwa sila, no? Mamaya makita nyo to sa Facebook, no? Ito yung una i-upload natin. <clears throat> So, mga ano, gagawa pa sila, daw magwa kuno, mga kasiman. Ang kuha namin kanina daw salbabida, pero ito daw drum. Daw drum, dako. Dako kuno, mga kasiman, so abang-abangan nyo, sobrang laki to.
Duga uyog bakyas bala.
Oh, dako.
Panay nyo to, eh.
Dako kuno.
Bibi, ako, bibi. Bibi,
dali lang kay dat-on ko ang stick siya, mababa lang, tingalo na dako na ni.
Dako kuno, mga kasiman. Eh, grabe kuno, daw drum gid niya kuno, mga kasiman mo. Kanina, yung kuha natin, parang daw salbabida, andun, no, tatlong piraso. Pero ito daw drum. So, abang-abangan natin, mga kasiman. So, ito, talagang malalaki ito, mga kasiman. Sulit talaga ang punta natin sa Escalante, hindi nasayang.
Eh, ano na eh.
Oh, ara, tuloy-tuloy pa rin paburot, ah. Paburote kay basi kung basi daw drum kuno mo.
Dugay, masweldohan na kamo, ako niya ka.
Ah, daw drum kuno kadako. So, abangan natin. Kudako gid no ya?
Ah, pwerte kadako-dako.
Oh, kudako gid kuno, mga kasiman mo. So, amo ni guro ang gapamugto di sang kwan. Sang Ano, kable.
kable, kable, kable.
Kable ka, mga kasiman, ang ano dito di. Kable.
Sobrang laki to, mga katropa, no?
Kuan, kuan ang imo sa kuan, no, pito, no?
Talagang yung ano, yung
Ta, kuan, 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 mga kuan kay mga videohan ka na, karon. Ang flashlight na. So, ayan, mga kasiman, nadali na natin na daw drum kadako nga sili.
Drum na to.
Daw drum kadako nga sili.
Eh, abangan ko yung isang kawil. Kasi sobrang laki to eh.
Kanina salbabida pa lang, mga kasiman po, ito daw drum na. Yan, oh.
Dali na, dali na. Ready?
Hindi. Ah, ayun, mapagid niya.
Oh, kudako. Boom. Oh, dako, dako naman. Dako naman. Ah, dako, dako naman. Dako, dako naman.
Hindi na, no, grabe.
Danggas. Danggas, mga kasiman. Grabe, laki, oh. Sus,
talaga tsamba-tsambahan ng mga huli.
Sus, grabe.
Grabe, mga
So, pangalawang ano natin to.
Huli na, mga Katropa.
Pang-apat. Pang-apat.
Balik di black yan.
Pang-apat na, puro
Pabak tayo bak na boy ta sa.
lahat mga katropa, mga halimaw ha.
Oh, grabe mga palos dito.
Mga halimaw. <laughs> Mga halimaw talaga.
Oh.
Grabe, sobrang laki.
Sus. Grabe oh. Tuwang-tuwa yung mga kasama natin ito.
Oh, ito yung mga
Grabe, ginagawa gyud.
Ayan oh.
Kuha gyud.
tuwang-tuwa, oh. Grabe talaga.
Sus.
Woo, thank you Lord.
Pakagat Binoy, pakagat. <laughs> Grabe oh.
Kagi sa bigas sa.
Ano kawitan na niya? Mo ni kawitan na.
Oh, Oh, kawitan.
Grabe, grabe.
Nako. Sus, grabe mga kasima no.
Thank you Lord, sobra. Sobrang laki.
Sus, ito dali na naman.
Padali na naman, oh. Woo! Grabe.
Ah, wala talaga kami nayang dito sa pagpunta namin sa Escalante.
Kaya hindi kami talaga nanghihinayang sa punta namin dito sa ilog ng Escalante, no?
Grabe oh, nako.
Sobrang laki talaga.
Ah.
<laughs> Grabe. Alam niyo naman mga katropa kung gaano katinik ang katropa hunter at ang kasiman hunter, ano?
Pagkatanoy ba ya? Patanoy. Patay.
Mga dambuhalang mga palos yung mga nadadali dito.
Tanoy yan. Grabe naman. Sus.
Grabe.
Muntik eh.
Grabe na palos.
Sus.
Hindi mo masyado ka, ano, kay mabayulisyon, sobrang makataas.
<laughs> Hindi siya masyado kapingger.
So,